Ayan na yung ating in order na uh, rip. Dumating na guys. Ayan, binababa nila guys. Ah, tatulong pa ka? Ah, ay! Bakay, may foam naman sa ilalim yan eh, no? Na? Ayan naman guys. Yeah. Burp, burp, burp ating right dito pa tagilebro daming oh. oh nakatali naman sir walang problema yan rocket yan nga yung sabi doon na sa perbio kukuha ng stock eh, 'pag na na nila, guys. Dito derito ka na. Deritso ka muna, deritso ka pakanan, pakanan. Pakanan, pakanan. ka Okay. Hoy. Ay. Kasi ayan. Sige. Sige. Buhat pa. Okay. Okay, buhat na okay. ulit. Si kasi baby. masikip dito eh. May, may gulong naman 'yan, 'di ba? Ay kasi. 'Yun na rin siya. deliver na. No? Ah, uh, walang ano patawad si SM. Walang patawad sir, walang bagyo-bagyo. Oo. Bagyo. Uh, -oh. uh, -oh. yung manugang ko nga rin eh. Kahit bagyo na, hmm. may pasok pa rin. Grabe <laughs> naman sila. Nasa SM din yun eh. Ibig gabi, si San Jose na naubo din. Oo. Uh oh. Naubusan din. Wala na pala sabi eh, nyo. Ayan na yung ating... Uh, kaya sabi niya, tawag mo tayo sa SIM baka wala meron. Ayun, sabi, meron daw. Kaya yun sa SIM nakakuha. Unang unang hawak. Panggugulat <laughs> ay 'no. Hawak dito. Unang hawak. Pag 'yon. guys. ka ah. lang ha? Okay. Hawak ka dyan, hawak ka O, oh, teka lang, hawak lang, hawak Okay, baba Okay, baba Okay, baba Ba, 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 ba lang, Bukas na yan, isasaksak? Opo, Okay ah, Alam mo na ba yan, Joy, buksan? Dito, sir, ha? Ah? Ang ginawa kong patungan Masin di ropoyding tagilet. Kelangan dah pantai. Eh, nah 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 dale. Ya, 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 ya. <laughs> ikut ke ikut ke. Ayun, ada le, ada le. Nah, dale, rein. Oh, no. Kulang sama. <laughs> Bujengowei sang jemong kelong baboy. Bawa nama. Bawa baboy. Oh, bawa. <laughs> Walang kumakain baboy dito eh. Malamang <laughs> dito. Ay, baka. Ay, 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 ay. ay, ay. Meron na nakareserva dyan sa kabilang uh, rep. Hindi, <laughs> ah, <din>. <laughs> si, si Binted, Binted. Ah, Binted. Ah. Uh, ah, uh, Ayan, ayan. ating rep. Nasira kasi lang yan. Bago din yan. Binted. San taon lang inabot. Ay, uh, Okay po, ma'am. บ๊ายบาย